Si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franco T V ay bumisita sa isang abandonadong monasteryo sa Peru na naging lugar di umano ng mga kulto na nagsasagawa ng kanilang ritual, na kung saan kung minsan ay may natatagpuan di umanong mga labi ng tao na ginagamit bilang mga alay. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit pinaniniwalaan na ang lugar na ito ay haunted. At sa pag-iimbestiga nga ni Franco sa loob ng monasteryong ito,
Which is why I'm always thinking that this place has gotta be a bombshell of an activity spot. Holy shit. Holy shit. What the hell is that? Listen. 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 What the? Hold on, I'm gonna get my other flashlight. Hola? Hello? Oh my God. I'm looking to find out who was the person that was humming inside this altar. I want you to show yourself to me. Let me know who you are. Are you from the light or are you from the dark? Is it okay that I could... I got another one. I feel really scared right now. I don't know why. I just feel like I can't even move. Look. If you're from the dark, can you come close to me again? I have like this really shocked feeling. Can you tell me your name?
Holy shit. Can you come close to the black box in my hand?
Nagumpisang makarinig si Franco ng mga boses at mga tunog sa loob ng monasteryo na mistulang may iba pang naroon bukod sa kanya. Sinubukan niyang hanapin ang pinagmumula ng mga tunog na yon hanggang sa nakarating siya sa isang bahagi ng monasteryo at makakita ng isang balon.
Are you inside this well? Holy shit. Oh shit. I just heard something. And it legit sounded like a... It sounded like something just said no.
New dare.
I dare what? Did you just tell me no? What the? No. This thing literally just said, do you dare? And then all the... It literally just said, do you dare? And all of a sudden this thing went crazy. I don't dare. I don't dare.
C.
I see. It's just telling me, do you see or see? See? Yes. I see. Did I upset you in any way? I'm sorry if I did. I have it all right now. And I've been to a ton of locations. This one is by far one of the creepiest. If you're trying to scare me, you are scaring me.
Nagtanong si Franco sa mga kaluluwa na posibleng naroon kung nasa loob ba sila ng balon at maririnig ang boses ng mistulang isang babae na sumagot ng no. At matapos ito ay binanggit naman ng Ovilus sa mga salitang na para bang nagtatanong kay Franco kung gusto ba nitong subukan ang kaya niyang gawin.
New dare.
At maya-maya pa nga ay nakarinig na si Franco ng mga malalakas na tunog na nagmumula sa mga puno. Dahil dito ay napaatras si Franco at binanggit ng Ovilus ang salitang see na para bang sinasabi kay Franco na nakita mo ba ang kaya kong gawin? Di ba siya nagtatapos?
What sounds like footsteps? Oh.
Hello? Hola? I'm gonna keep going into this room. I feel like it doesn't want me to go down here.
She's coming.
That, all right. I think that's it for now. Okay, I'm leaving. I think I had enough for tonight. I've been here for a couple of hours.
Habang nasa loob ng monasteryo ay muling nakarinig si Franco ng mga tunog at makikita sa bahaging ito ang paglitaw ng isang puting usok na hindi niya nakita ng mga oras na yon. At nang banggitin na ng Ovilus sa mga salitang ay doon na nagpasya si Franco na tapusin ang kanyang pag-iimbestiga. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ni Franco ay mga patunay na may mga kababalaghan na bumabalot sa abandonadong monasteryong ito. Isa nga kayang multo ang nahagip ng kamera ni Franco sa bahaging ito. Kayo, ano sa tingin nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ni Jetro Torres at mula naman di umano ito sa isang TikTok user na nagbahagi ng isang kakaibang video kuha sa kanilang tahanan ng isang araw na sinubukan niyang kunan ang pagpaparamdam ng di umano isang multo o entity sa loob ng kanilang bahay.
Right, so the door's rattling again. So I'm just gonna go and open it. Yeah.
Narinig ng lalaking kumukuha ng video ang paggalaw ng kanilang pintuan na mistulang may kung ano na nagbubukas nito. At nang buksan niya ito ay nakita niya sa isang sulok ng kanilang bahay ang isang itim na figura ng mistulang isang tao na agad ding nagtago. Sinubukan pa ng lalaki na puntahan kung saan ito nagtungo pero hindi niya na ito ulit nakita. Pero haunted nga kaya ang bahay na ito? Isa nga kayang multo o entity ang nagpakita sa bahaging ito? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion.
Sa bidyong ito ay magpapakita ako ng tatlong Japanese ghost videos at ang una nating clip ay mula sa isang magkasintahan sa Japan na pumasok sa loob ng isang sikat na kuweba.
全部爆撃でやられちゃったから、しょうがない、地下に工場を作ろうということでここ掘り始めて。
あ
あ、じゃあ飛行機の工場。
そうです、飛行機の部品をね、エンジンを作って、エンジン部品を作ろうとした工場ですね。
あ、ああ、あ、すげえ。
ほんの少し作り始めてるんですけどね、あのー、ほとんど稼働しないで終わっちゃいました。
はあ。
で、その時に朝鮮から何千人も徴用で連れてきて。
あれ、
どうしたの？
なんかそこに人がい、いた気がしたのに。
どこに？
そこ。
早く行こう。
Habang palabas na ang magkasintahan sa kuweba, makikita sa bahaging ito ang paglitaw ng isang transparent na imahe ng isang babae na maya-maya pa ay bigla na lang ding naglaho. At heto pa, matapos ang kanilang pagpasok sa kuweba ay naramdaman ng babae na may mainit sa kanyang likuran at nagulat sila nang makita nila na puno ito ng mahahabang kalmot. Ang ikalawa nating clip ay kuha naman ng isang lalaki nang isang araw na maglibot ito sa isang abandonadong bahay sa Japan. Habang nasa loob ng abandonadong bahay ang lalaki, nakuhanan ng kanyang kamera ang isang transparent na imahe ng isang babae na lumalakad palapit sa kanya. Pero nang muli itong matapatan ng kanyang kamera, ay wala na ito. Ang huli naman nating clip na mula pa rin sa Japan ay kuha naman ng isang magkasintahan habang sila ay nag-uusap malapit sa isang dagat.
Bago matapos ang video, makikita ang biglang paglitaw ng tila isang babae na nakahawak at nakasilip mula sa likuran ng babae na sa isang iglap lang ay bigla na lang ding naglaho. Totoo nga kaya mga bidyong ito na mula sa Japan? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa kuwebang ito? Multo nga kaya ng isang babae na posibleng dating nakatira sa bahay na ito ang nagpakita sa bidyong ito? Isa rin kayang multo ang bigla na lang lumitaw sa likuran ng babaeng ito? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At ayon sa kanya, ang bidyong ito ay mula sa isang lalaki sa Mexico na kinukuna ng bagong bili niyang bahay para ipakita sa kanilang mga kaanak. Pero hindi niya inaasahan na mayroon pa palang ibang makukuhanan ng kanyang kamera.
¿Mm? Pues no cerré nada. Bueno, sí se caman. <laughs> Cuarto de los niños. Aquí es la ventanilla, los closets. Aquí está el otro. El otro closet. Otro closet. ¿Sabe qué? Bueno.
Nang pumasok ang lalaki sa loob ng isang kwarto, makikita mula sa cabinet na ito ang mistulang isang bata na may kulay pulang kasuotan na nakaupo lang at hindi gumagalaw, na hindi naman nakikita ng lalaki ng mga oras na ito. Pero nang muling matapatan ng kamera ang bahagi kung saan ito nagpakita, ay wala na ito. Totoo nga kaya ang nakuhanan sa bidyong ito? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa loob ng cabinet na ito? Kung sakali man na ikaw ay mapalipat sa isang bahay at makakita ka ng ganito, ano ang gagawin mo?
Si Ian na may-ari ng YouTube channel na Midwest Ghost Hunter ay binisita ang isang sementeryo sa U S na kung saan sinasabing may isang puntod ang nagliliwanag tuwing gabi at pinaniniwalaan rin na sa puntod na ito ay may mga nagpaparamdam at nagmumulto. Kaya naman para alamin kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito ay sinubukan ni Ian na mag-imbestiga.
Alright, I'm just gonna kneel for a second. I don't know. I thought I heard something now. Further down. It sounded like movement or something. Is anyone out here with me? Could you give me a sign of your presence? My name is Ian. Oh, shit. Dude. Okay, that's not normal. Okay, that legit sounded like footsteps down that trail. Hello? Yeah, I'm definitely not alone out here. And if there's a person out there and they don't have a light and they're just walking <laughs> around the darkness like that, holy. I'm coming towards you, whoever you are. I hear somebody walking up and down this trail. Could you walk towards me? Oh my God.
The footsteps were now much closer and more defined, yet as you can see in front of me, there is nothing but an empty void.
Who are you? I hear you, but I don't see you. Could you show yourself?
Habang papunta pa lang si Ian sa nasabing sementeryo, nagumpisa na siyang makarinig ng mga yabag na mistulang may naglalakad sa dilim. Gayunpaman ay hindi nito napigilan si Ian at nagtungo pa rin siya sa nasabing sementeryo.
Is there anybody in this cemetery? Could you speak? My name is Ian.
Oh, oh my gosh. Oh my gosh, that scared me. Is there somebody over here? Oh my gosh. This whole grave is in shambles. I'm sorry that your tombstone has been destroyed. What happened? Is it vandalized? Whoa. Okay, I just heard you. Okay, I heard you. Thank you so much for speaking with me. I'm here with nothing but respect. I'm getting eaten up by mosquitoes right now, but that's okay. It's worth it. If I could just hear your voice one more time. Whoa. Thank you. Oh my gosh. I heard that.
Upon further research, I found that this grave actually belongs to a woman named Vesta Black Davis. She is buried here by herself with no family members. A truly sad revelation.
Nang makarating na si Ian sa nasabing sementeryo, ay patuloy pa rin siyang nakakarinig ng mga tunog sa kanyang paligid. At sa puntod na ito ay narinig ni Ian ang boses ng isang babae na tila sumasagot at nakikipag-usap sa kanya. At napag-alaman ni Ian na ang puntod na ito ay pagmamayari pala ng isang babae na tumutugma sa boses na narinig niya. Matapos ito ay nagtungo na si Ian sa sinasabing umiilaw na puntod.
If there's anyone that haunts this gravesite, could you show yourself somehow? If this grave glows, could you make it light up right now? Whoa. Holy crap. Dude, I just seen like a light float by that tombstone. Did you just appear? I'll take my light away again. If that was you, could you appear like that again? <gasps> Oh my god. It just did it again.
Yet again I capture the same glow, only this time much more clearly.
That was freaking cool. Could you do that one more time? Oh, whoa, whoa. What the hell was that? Oh, whoa, whoa. Oh, whoa, whoa. Oh, whoa, whoa. Did you just rattle this fence?
If that was you, and you just rattled this fence, could you do it again? Whoa. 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 Whoa.
Nang makarating na si Ian sa nasabing puntod, ay sinubukan niya kung iilaw nga ba ito. Pero hindi naman ito umilaw at bagkus ay nakita ni Ian ang dalawang beses na paglitaw ng isang puting imahe o ilaw. At mas lalo pa siyang kinalabutan nang marinig niyang tumunog ang bakod ng puntod.
What's your name? Here, I could try to read your grave. What does that say? Nanny? Is your name Nanny? <gasps> Whoa. Okay. I take that as a yes. Thank you. I take it you're a female. Is there anybody else that's buried here? <gasps> Whoa, I just heard your voice. Could you say it once more? Dude, oh my God, I just heard you again.
I just received an intelligent response from what sounds like a ghostly little girl, and now realize that there actually may be two spirits haunting this gravesite. Nanny Bickle, who passed away at the age of five, and Ida Bickle, who passed away at age seven.
What does that say? Ida! Oh my God! Her name is Ida! And I just heard that on the voice recorder. That is exactly what I heard now that I think about it. It was definitely an I. Holy sh**, my heart is thumping right now. Dude, this is insane. I'm getting so much awesome activity over here. Whoa. Whoa. Oh my God, those are moving.
Nung una, inakala ni Ian na isa lang ang batang nakalibing sa puntod na ito. Pero matapos niyang marinig ang boses ng isang bata na binanggit ang pangalang Aida, muli siyang napatingin sa puntod at napagtanto na dalawa pala ang batang nakalibing dito at ang pangalan ng isang bata ay Aida. Pero di pa siya nagtatapos dahil nang sinubukan na ni Ian na kumuha ng mga litrato.
Would you like your picture taken? Pose for the photo. Could you smile?
All right, I'm gonna count to three, okay? And I want you to pose for this photo. One, two, three.
If you look at this photo closely, there appears to be two misty little girls staring into the camera from the gravesite. They both appear to be in their adolescence, have long hair, and dark beady eyes. In the photo taken afterwards, they are completely gone.
Inimbitahan ni Ian na magpakuha ng litrato ang kaluluwa ng dalawang bata at matapos nga ang ilang kuha ay lumitaw sa litratong ito ang imahe ng dalawang batang babae. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Ian ay mga patunay na totoong haunted ang puntod na ito ng sementeryo. Ang mga multo na nga kaya ng dalawang batang babae na nakalibing sa puntod na ito ang nagpakita sa litratong ito. Kayo, ano sa palagay nyo? May isang litrato na kumalat sa Facebook nitong nakaraan na makailang ulit na rin ipinadala sa atin ng ilan sa ating mga manonood na kung saan sinasabing sa litratong ito di umano ay makikita ang tila isang multo na nasa loob ng isang bus. Makikita sa litratong ito ang imahe ng tila isang tao na nakasakay sa loob ng bus na ito. Pero ayon nga sa kwento ng uploader, ay nung mga oras na kinuna ng litratong ito ng kanyang kaibigan, ay wala naman di umanong tao na nasa unahan ng bus at maging ang driver at konduktor nito ay wala ron. Kaya naman hindi nila maipaliwanag kung ano nga ba ang imaheng ito na nakuhanan sa litrato. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula di umano ito sa isang Russian YouTube channel na hindi niya na maalala ang pangalan. Pero sa bidyong ito nakuha di umano ng isang grupo ay nagpakita di umano ang isang entity o demonyo.
Que lindo! Olha lá isso! É muito bem, não é? Tá, bom, anda cá. Ai, Jesus, que é isso? Vamos!
Habang ang grupong ito ay naglalakad at kinukuna ng mga tanawin sa lugar, makikita ang paglitaw ng isang itim na figura na naglalakad patungo sa kanila. Pero hindi na sila nagabalang alamin kung sino o ano ito at agad na silang tumakbo paalis sa lugar.
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!